Ayun, magandang hapon, mga guys. Maglalagay nga tayo ng ano, ng panghuli ng ano, kalampay or kempe. Ayun, may nagawa na tayong tatlo. Ayun. Kaya titistingin na muna natin to. Ayun siya. Kakadarating lang kasi natin eh. May pinuntahan tayo dun sa ano, sa Sorsogon. Kaya ayun. Tatlo pa lang yung nagawa ko ngayon. Ititestingin na natin siya. Lalagay natin siya sa tubig. Ayan, mga guys. Ayun, oh. Lalagay na natin siya. Sana maraming huli. <laughs> Bukas na natin to titingnan. Bukas ng umaga. Saka natin siya titingnan. Ayan guys, ito naman yung pangalawa. Yun naman guys yung ano, pangatlo natin, oh.